Dito kami sa baba. Ito sila, oh. Ayan sila. Oh. <laughs> Oh, diba? Bilis niya tumakbo. Hindi nga nila nilalagay, hindi nga nila tinatanggal tubig.
Ata nila yung
Hindi.
Hi.
Parang inaanlawan lang at halo-halo. <laughs> Tapos babawasan na chlorine. Oo. Oo. Ah, tingnan mo, pupunta siya CR. Oh. Kanina pa tong batang to ba? Gusto niya magtubil.
Parang yung siguro, ano, bahay na lang kasi yung pinto.
Tingnan mo, hindi nga nila nilinis yung ano, yung pool, hindi tinatanggal ng tubig. Tingnan mo yung pinagagawa na, malabo na nga eh. Malabo pas mata ko. <laughs> Ay. Ah, di ba? Naglinis na, hindi naman nilinis yung pool. May naglinis ba ng pool na hindi tinatanggalan ng tubig? Kahapon, kinukuskus na may ano, may tubig. Ah, di ba? Iniwan na naman tayo. Kasi saway ka. Gusto mag-CR. Itong bata gusto mag-CR. Ayan yung tubig na malabo na. Oh, yung bata, oh. Ayan, oh. Iniwan na siya, oh. Ayun na sila, oh. Malayo na sila.
Ay, sino nagsama kay Ma'am ta?
Ito. Ito namin, oh. Ito sila lahat, oh. Lahat. Dito na kami sa loob. Ayun, ayun yung bata, oh. Ayusin mo yung paa mo.
Hello. Baby.
Uwi na tayo. Ate, yan, ate. Ayan, ate, oh.
你这个倒去偌久啊？是啥物啊？
无个个。
紧哦，倒去会歹来吼。
Hello! Ayo, ate.
这是为点习惯啊。
Susuka rin,
倒去会歹来是啥？这袂挂袂落啊，这个大样个啥袂用啥袂艰苦。
对，寒人个嘛会使来怎么买啊？个今年阁倒去阁压出来，阁无穿个。
啊，是哦，啊，这个有歹掉是爱买吼，是按呢。
打打
啊，慢慢。啊，你甲查某𪜶两个都紧，歹势的啊。
打哦，我这打你哦。
啊，我画画啊，画甲
Sofia.
阮的咯。
Andun na yung kasama ko. Andun sila doon, doon, doon. Oh, gusto niya lumakad. Oh, oh. <laughs> Ah. Ayan na sila. Oh, ayan na sila. Babalik na. Ayan na sila. Bumalik na silang dalawa.